So yun, marami nga sa atin naghahanap ng pangontra. At ang nare-recommend ko lang naman pangontra is lagi yung St. Benedict. Mapakwintas, mapahikaw, yan, nakahikaw ako ng St. Benedict, oh. Bracelet. So, yun ang nare-recommend ko na pangontra para sa mga espiritu, pangkukulam, o anumang gawa ng kadiliman. So, nakita niyo naman sa mga video natin, yung St. Benedict is may dinadasal dyan para maging effective na pakontra sa lahat ng gawa ng masama. So ngayon, dumating na yung mga in-order sa ating St. Benedict and St. Benedict's Prayer ang kailangan natin dito ngayon. Ayan, may brown, may cream, may black, at meron ding green. So, ito ngayon is ang kulang na lang nito, kailangan natin itong i-bless. At samahan niyo akong i-bless ito ngayon. Let's go! So, ang kailangan natin ihanda sa pagbe-bless sa mga St. Benedict is incenso. So, ito yung ating insensuhan. Yan. Ito yung gagamitin natin para i-bless yung mga St. Benedict at hindi natin alam kung paano natin isa-set up yung mga bracelet para maayos nating i-bless. So, let's go na. Uling na lang, saka insenso. Isa pang kailangan sa pag-bless ng St. Benedict o ritual ni St. Benedict is ito, uling, kandila. Magpapaliyab tayo para sa insenso. Siyempre, ito yung insensuhan natin. Mahalaga na ma-insensuhan yung St. Benedict. Kasi nga, kapag di siya na-insensuhan at hindi siya nadasalan, wala siyang gana. So para magkaroon ng gana yung bracelet o anumang gamit ni St. Benedict, kailangan natin siyang gawaan ng isang ritual. Kung di kasi natin gagawin yon, sayang yung effort natin. So mamaya, ang isa-set up naman natin pag nakapagpaliyab na tayo ng uling is yung mga St. Benedict naman.
Tandaan, pag di alam ang gagawin sa mga ganitong bagay, humingi ng tulong, magtanong sa mga nakakaalam. Dahil hindi to basta gawain, lalo na ng mga ordinaryong tao. So mga ka-ventures, malapit na naman tayo sa buwan kung kailan sasapit yung Kwaresma. So magaganap siya sa February 14. Doon siya magaganap. So yun, nakapagpaliyab na tayo ng ating gagamitin pang insenso, pang cleansing ng mga St. Benedict's bracelet natin. Iwanan lang natin dito to habang pinapabago natin. Let's go! So yun, sasampay na natin yung mga St. Benedict natin dito. Improvise lang tayo kasi wala naman tayong maayos sa sampayan. Gagawa lang tayo para maisampay natin yung St. Benedict para mainsensohan natin ang maayos. At ito, phone, kailangan natin ng St. Benedict's Prayer para mabless natin. So sa lahat na umorder ng St. Benedict, so ito na yung St. Benedict nyo, dadasalan na natin para magamit nyo na bilang pangontra. Kung saan naman kayo magpupunta, kung mayroon man kayong mga ma-encounter na hindi maaanong nilalang, hindi natin nakikitang nilalang, o mga taong mayroong black magic, mangkukulam o ano man, hindi natin maiiwasan, hindi natin masasabi. Mainam na yung handa ka. So ito yung mga St. Benedict natin, ito. Yan, yun yung color black. Ganda oh. Ano natin? Sabit na natin. So 10 pieces na color black. 1. So wala naman talaga akong nire-recommend ang ibang pangontra, kundi si Saint Benedict lang.
At si St. Benedict lang naman din kasi ang sabihin na natin tinatanggap ng simbahang Katolika. Dahil si St. Benedict ay isang santo at alagad ni Kristo na talaga namang nagkaroon ng matinding debosyon nung nabubuhay pa sa loob ng kuweba. Kahit nilason siya, hindi siya tinabla ng lason. Dahil yun sa sobrang pagdidebosyon niya, doon niya nabuo yung rule, holy rule. At doon din niya nabuo yung Cursante Patris Benedicti na prayers. Kaya naging ano siya eh, naging parang ano, siya yung lumalaban din sa mga masasamang espiritu at yung dasal niya ginagamit pang cast out ng mga napoposes, exorcism. So dapat alam natin yan. O kahit moderno na yung panahon, kailangan aware pa rin tayo sa mga ganyang bagay. So ang ganda nung ano, ang St. Benedict na bracelet na to. Matibay, ang ganda ng kulay, tsaka bagay kahit saang ano, kung ano mang suot mo, bagay siya. So ayan na yung St. Benedict natin. Nakasabit na lahat. Tingnan nyo naman. So ayan, para i-bless na natin. So ayan na siya lahat. So maya-maya lang is mag-start na tayo mag-bless ng St. Benedict dahil yung ating insenso, yung uling is ano na naman, nakasindi na. Let's go! Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, magandang gabi po sa inyo. Narito po ako ngayon sa inyong harapan at humihingi ho ako ng liwanag na dadalhin namin sa aming buhay habang kami naririto sa lupa. Panginoon, ngayong gabing ito ay hinihingi ko at hinihiram ko at nakikiusap ako na pahiramin mo ako kahit kapirasong kapangyarihan na galing sa iyo upang basbasan ang mga sanbenitong ito. Ang mga sanbenitong ito na galing sa iyong alagad na si Saint Benedict.
Panginoon, ang mga San Benitong ito ay magkakaroon ng mga taong magmamay-ari. Kaya hinihingi ko sa iyo, Panginoon, ang kapangyarihan na magkaroon ng proteksyon at liwanag ang mga San Benitong ito sa ngalan mo. Basbasan mo ito, Panginoon, magsilbing armas laban sa gawa ng kadiliman. Nawa, Panginoon, ang mga taong magkakaloob ng mga
Christe eleison, Kyrie eleison, Sancta Maria Mater Dei, Sancti Michael et Gabriel et Raphael, omnes Sancti Angeli Dei, Sancte Elia, Sancte Ioannis Baptista, Sancte Ioseph, omnes Sancti Patriarchae et Prophetae, Sancti Petri et Pauli, Sancti Andrea, Sancti Ioannis et Iacobi, omnes Sancti Apostoli et Evangelistae, Sancta Maria Magdalena, omnes Sancti Discipuli Domini, Sancti Stephani, Sancti Lorenzo, Sancti Gregorii, Sancti Ambrosii, Sancti Hieronymi, Sancti Agostini, Sancti Martini, Sancti Antoni, Sancti Benedicti, Sancti Francesci de' Medici, Sancti Ignati de Loyola.
So yan, tapos na tayo mag-bless ng mga Saint Benedicts at ito na yun. So nakita nyo, mausok pa galing sa usok ng insenso. So ano ba ang kahalagahan ng pagbe-bless ng Saint Benedict? Kasi si Saint Benedict, yung mga medalyon niya, yung mga bracelet niya, o anumang klaseng Saint Benedict yan, okay yan na maipa-bless mo sa pare, sa simbahan. Pero much better kung maibubulong sa Saint Benedict yung mga symbols niya. Ayan, Saint Benedict yan. Yung mga letra na yan, may sarili-sariling ibig sabihin yan, yung mga syllables na yan. Kung maibubulong natin yan sa medalyon, habang dinadasalan yung medalyon, mas maganda, mas okay. At hindi lang yun, mas gagana yung Saint Benedict na medalyon mo. Kasi yan, pag gumagana, umiinit yan pag mayroong masamang espiritu sa paligid. So, yung mga Saint Benedict nyo, kung mapapakiramdaman mo na umiinit pag nakadikit sa balat mo, may mga times na umiinit, maswerte ka kasi bless yan ng St. Benedict's Prayer. Pero kung hindi naman, maaaring lumapit sa mga sanay mag-bless ng St. Benedict's na mga medalyon. So, yun lang sa video natin na to. Good luck. Sana ingatan to ng mga may-ari na nag-avail nitong St. Benedict's bracelet natin. So, hindi pa close ang order nitong St. Benedict. Mag-message lang po kayo kung nais yung magkaroon at mag-avail ng St. Benedict's Prayer na bless. Thank you. BASSventurez. Sheesh. God bless.